Ating tatalakayin ngayon ang mga tauhan ng Ibong Adarna. Una, Ibong Adarna. Ang Ibong Adarna ay napakagandang ibon na may makulay na balahibo. Matatagpuan ito sa Piedras Platas sa Bundok Tabor. May katangiang 7 ulit na magpapalit-palit ng iba't ibang kulay habang ito ay umaawit. Haring Fernando. Si Don Fernando ang hari ng Berbanya. Kinikilala siya bilang isang haring makatwiran at makatarungan sa pamumuno. Siya'y mabuti sa kanyang nasasakupan, kaya't maunlad sa bayang pinaglilingkuran. Reyna Valeriana. Si Doña Valeriana ang reyna ng Berbanya. Taglay niya ang kabutihan sa kanyang puso, mapagkumbaba at masunurin. Don Pedro. Ang prinsipeng si Don Pedro ay magiting na mandirigma. May angking galing at talino. Bilang panganay, isang tagapagmana ng kahariang Berbanya sa hinaharap. Ngunit ang kanyang puso at isip ay nababalutan ng kabuktutan. Don Diego. Si Don Diego ay naging sunod-sunuran sa kanyang kapatid na si Don Pedro, kaya't nalilihis ang kanyang landas. Mahina ang loob na siyang dahilan upang sumang-ayon sa anumang balak ng panganay na kapatid. Don Juan. Si Don Juan ang bunsong anak. Siya ang pinakatatangi ng lahat dahil sa magandang katangian na minana niya sa kanyang ama at ina. Tulad ng hari, siya ay makatarungan, mapagkumbaba at mapagmahal. Leprosong Ermitanyo. Ang tumulong kay Don Juan upang matagpuan ang Ibong Adarna. Siya rin ang nagpayo kung paano mailigtas ang kanyang mga kapatid sa kapahamakan. Doña Juana. Nakatira sa mahiwagang balon sa bundok Armenia. Ang babaeng unang nagpaibig kay Don Juan dahil sa taglay na kagandahan. Prinsesa Leonora. Ang kapatid ni Doña Juana na niligtas ni Don Juan mula sa higanting serpiyente. Dahil sa higit na kagandahan, umibig ang prinsipe sa prinsesa. Prinsesa Maria Blanca. Ang prinsesang nakatira sa Reino de los Cristales na iniibig ni Don Juan. Siya ang tumulong sa prinsipe mula sa mga pagsubok na binibigay ng kanyang amang si Haring Salermo. Haring Salermo, ang ama ni Maria Blanca na tutol sa pagmamahalan nila ni Don Juan, ang nagbigay ng sumpa nang tumakas ang dalawa sa kaharian ng Reino de los Cristales.
Dako naman tayo ngayon sa tagpuan. Una, sa kaharian ng Berbanya. Dito nagsimula ang kwento. Ang masasayang pangyayari sa buhay ng hari at reyna kasama ang tatlo nilang anak. Dito din naganap ang unang suliranin na kinakaharap dahil sa pagkakasakit ni Haring Fernando. Ikalawa, sa kaharian ng Armenia. Dito pumunta si Don Juan matapos pagtaksilan ng kanyang dalawang kapatid na sina Don Pedro at Don Diego. Dito rin niya nahanap ang katahimikan at kapayapaan dahil sa magandang lugar na ito. Ito ang puok kung saan nakilala rin niya ang magkapatid na sina Doña Juana at Doña Leonora. Ikatlo, Reino de los Cristales, ang pinakamadulang pangyayari sa buhay ni Don Juan dahil sa mga pagsubok ni Haring Salermo nang ibigin niya ang anak nito na si Maria Blanca. Ikaapat, ang puno ng Piedras Platas. Dito naganap ang paglalakbay ng tatlong prinsipe, ang pagtataksil ng kanyang mga kapatid, at ang pagtulong ng ermitanyo kay Don Juan.